'No?
Madalas kasi nabibiktima nito mga teens, eh.
Diretso na.
'Di ba?
You're right.
Yung mga ka may mga kakilala rin ako before na nag-try nito, eh, tapos talagang sinabi niya sa bangketa niya binili.
Oo. Hindi hindi sila aware, eh, oo.
Oo.
Meron kasi hindi siya yung gumawa, pero nabibili niya sa mga bangketa, two fifty nga yun natatandaan ko sinabi niya, eh.
Hmm. Mm.
Oo.
May may discount pa, 'pag kulang yung ngipin.
Oo, kumbaga parang naku, kawawa itong
<laughs>
Oo.
mga kabataan din na
Totoo.
Mm.
nabibiktima nitong mga ganito.
Totoo. Mas lalo silang mamomroblema, mas lalong, ah, later on mauuwi sa mabubungi na lang 'to, ganyan, or much worse nga maapektuhan ang health nila.
Yun na nga, wala na.
At kung mahuli, para just for us to know, ang Republic Act ninety-four eighty-four, ito yung governing law for regarding practicing dentistry.
Mhm. Mhm. Okey.
Magkano ang penalty ng mga nag-i-illegal
Naku,
Ayan na, ano
practice?
oo.
nga.
Mhm.
So, hindi sabihin, no, ito lang naman, pero pwede kayong makulong.
Okey.
Makulong ng two to five years at magmulta ng two hundred thousand to five hundred thousand.
Kulong.
Yung five hundred pesos, two fifty mo,
Oh.
'Di ba?
<chuckles> five hundred
ano
Magic,
Wag na
na.
nagiging
K pa,
wag na i-risk.
five hundred K.
oo.
Oo.
Kaya pala Dok ng 'pag may mga nagbe-brace talaga na matagal talaga yung, ah, treatment.
Mm.
Hindi siya yung ano, big
Yes.
Bigla.
On the spot, oo.
isang taon or isang buwan gusto mo meron na kaagad, eh,
Oo, totoo.
Hmm.
dahan-dahan. Na 'pag umabot nga Dok Dok dun tungkol sa nagkaproblema na dun sa bone formation, kapagka gano'n Dok, yun wala ng pag-asang maibalik natin yung ngipin 'no, kapag natanggal na dahil doon?
Dahan-dahan. Oo, kapag nauwi na sa bunot, wala na, wala na.
Wala na talaga Dok, kahit yung or or pwede meron pa ba silang options?
Okey.
Kunyari nagsisi na sila, "Hindi na ako maggaganyan." Pero yung <chuckles> pwede si pwede ba sila yung mga implants naman Dok, kaya pa ba?
Ah, okey. Usually 'no, kapag nagkaroon ng bone loss, ibig sabihin bumaba na yung bone level, okey?
Mhm.
Ang implant kasi, ah, hindi din everyone can have implant kasi naka-base yan sa kamusta ang bone level
Ah.
Ay, yung pagdidikitan ng implant.
o paglalagyan ng implant.
So, lahat hindi qualified for that,
Ay, naku.
Oo, kasi isipin mo, kaya nga nag-D I Y kasi hindi afford, ta's
okey.
Tas mag-i-implant.
Oh, implant pa.
mag-i-implant pa, <laughs> 'di ba?
Naku
Magastos,
Pero anong
Ayun.
po.
oo.
options na lang Dok ng mga gano'n?
Kapag gano'n, bunot, eh, di automatic pustiso na,
Dentures na isang buo na lang
Dentures na
dentures na siya, oo.
talaga, okey.
talaga, okey, o meron din ako Dok nakikita rin pala na bukod dun sa mga D I Y braces, meron din yung mga D I Y na retainers.
<unintelligible>
Retainers,
Ayan.
Oo, Dok, gaano naman po ka ano yan?
nauso 'yan.
Retainers din.
Retainers.
Retainers, oo, meron.
Retainers tapos nilagyan yung design ng brackets 'no?
Mm, Dok,
Oo.
Oo.
gaano naman ka ano yan, kadelikado?
Pero meron retainers kasi 'di ba usually Dok, ang retainers kumbaga talagang fit dito sa sa'yo para hindi mag from braces, magre-retainer
Mm. Oo.
O tingnan na ah, malaman natin kung same ba.
ka, gano'n talaga siya. Tapos sa kanila hindi sila nag-braces pero may retainer sila tapos ang ginagawa nilalaro-laro, makikita mo maluwang kasi
Hmm.
<laughs>
natatanggal-tanggal nila.
Tinatanggal
Oo, oo,
Oo,
kabit, oo.
nilalaro-laro 'no?
Oo.
pinaglalaruan lang.
Oo.
Pero yun Dok, anong effect naman nun ng retainers naman?
Hmm.
Ay, naku.
Okey, ano ba ang retainer? For the word itself, retain. Okey, retain.
Ire-retain, oo.
Kasi after the braces, we recommend patients would go under retainer to retain the position made by the braces.
Mhm.
Okey.
Hindi mag-move.
Okey? Para retain, para hindi na bumalik, ma kasi may tinatawag na relapse na kapag pagkatanggal ng braces, pwedeng medyo gumalaw ulit ng konti.
'Yan.
So, kailangan
Hmm.
May
Okey.
mukhang tinatamaan na naman siya.
alalay. Mm.
Kasi kailangan, oo.
May kakilala rin ako, absent.
<laughs> Ako titingin lang ako sa salamin, eh.
Oo, kailangan mag-retainer.
Ah.
Kasi may iba-iba din ang mga uri ng retainer, no? Kailangan mag-retainer to retain, okay?
Hmm.
So may proper instruction din given by the dentist sa pasyente kung paano isusuot ang retainer.
Mhm. Retainer.
Okay, may ibang u- iba-ibang uri kasi siya. Ngayon, yung sinasabi nyo na D I Y retainer, again, bakit nagaganon? Kasi again, for fashion.
Oh.
For fashion lang siya, no?
Mm.
Okay, sino maganda, no?
Ganda, eh.
Parang <laughs> ang dami mong nakalagay sa ngipin, no? So, pag sinuot, again, without proper instruction how to use it, how to clean it,
Mhm.
Mhm.
tapos kumakain, it can still result to dental caries o mga sirang ngipin.
Okey.
Okey.
Okay? And hindi katulad siguro ka-severe caused by the D I Y braces, no?
Nung brace, okey.
Mhm.
Kasi yun ay removable.
Mhm.
Oo, natatanggal.
Mhm.
Pero si D I Y braces, naka-fixed yan.
Oo.
Mhm.
Talagang gagalaw yan kahit anong mangyari.
Mhm.
So, still illegal.
Oh.
Pero yung sinasabi mong, ah, ano ba 'to, D I Y retainers, tama ba?
Hmm. Mm, meron.
Pero Dok, 'di ba yung mga retainers parang sukat lang yun 'di ba 'di ba sa parang kasi parang dentures din siya 'di ba, Dok?
Oo. Ah, yes, yes.
Yung isang klase ng retainers na alam ko, ah.
Mm.
'Di ba parang dentures din siya ta's may wire lang na
Oo.
Mm.
nakalagay. So 'pag yung D I Y, ano sinusukat din sila?
Parang dito lang yun, eh, may kapit.
Parang wire lang siya.
Kakapit, oo, wire lang siya na ipapalibot tas kakapit lang siya
Wire.
Ah. Parang i, i parang papaha, ihahawak lang siya doon sa mga bagang sa likod.
dito. May hook,
Mhm.
So, tendency pa rin nun, can cause sira ng ngipin.
parang gano'n. Pero meron naman ano, nagpapagawa pa talaga yung parang may parang may
Sira lang, pero Dok hindi naman siya yung
May,
alalay sa
Oh, yung parang sa
may
ilalim,
dentures, oo.
ngala-ngala, oo.
oo.
Mm.
May gano'n din.
Meron din gano'n? 'Pag gano'n Dok, hindi naman niya maapektuhan yung, ah, yung parang alignment ng ngipin natin kapagka kunyari din talagang lagi niyang suot yung retainers na, ah, D I Y na yun.
Kung di maapektuhan yung alignment.
Yung alignment mo ba maiiba pa rin ba yung ngipin natin kapagka mali yung Hindi naman po mag okey.
Actually, wala siyang use. Oo, hindi naman. Walang use. Ano lang talaga siya, for fashion lang,
Display lang. <chuckles>
Mm, display.
display lang,
Accessory lang, oo.
Basta may nakalambitin diyan.
accessory lang. Ang hirap kayang kumain na meron kang extra ngala-ngala, di
Mm.
Ang hirap mag
ba?
Hmm.
ma siguro sila nagdi-D I Y brace or D I Y retainers para magkaroon ng accent.
Mm.
<laughs> Kasi medyo nakakakonyo, 'di ba,
<laughs> 'Di ba? Ang hirap kaya magsalita.
Oo,
Oo, ang hirap
gano'n.
yung S pa lang, eh, sa S.
magsalita ng may gano'n Dok, ta's
Oo, ang hirap.
Eh, mai-share ko pala, parang meron ako napanood na, ah, para hindi na mabanggit na D I Y braces, no?
Hmm.
Ang sabi, hindi daw to, napanood ko lang sa TikTok,
Mhm.
Hmm.
ah, na kino-correct nga nung isang group ng anti, anti-illegal practitioners.
Mhm.
So, ang sabi niya, hindi daw yun braces kasi ito daw ay brackets.
Hmm.
So, baka yun naman ang style ngayon, no?
Ay, so parang palusot niya.
Baka sinasabi brackets daw
May iba ng paraan.
Ibang term.
ito. Ibang term, hindi
Mm.
Makabenta.
D I Y braces.
Hindi brace, bracket.
Inaamin naman daw ni-, nila na ito ay just for fashion, para lang daw magandang tingnan, cute daw siya pag nag-smile, pag nagti-TikTok, ganun lang, maraming viewers.
Mm. Oo.
<laughs> Yun sabi niya eh.
Okey.
Okay, just to correct that, no?
Mm.
Brackets ay mga metals in, na, or metals or even ceramics or uh, na kinakabit sa individual ng ngipin
Mm.
Ngipin.
Yes, yun yung bracket.
na ginagamit sa ortho treatment called braces. So it's still Part of the braces, yes.
Mm. Bre part pa rin siya,
Oh.
So baka kasi, yeah, baka kasi marami din nasasabi, ay hindi naman to braces, brackets to.
certain part lang siya.
So very, in, very im- important na naiintindihan ng mga nanonood, that's still the same.
Mm, para hindi sila mabudol.
Yes.
Oo, para hindi
Oo.
Baka mamaya ma-sales talk, "Ay hindi 'to braces,
mabudol, hindi naman.
Mm.
Yeah.
bracket."
Yeah.
Yeah, you're right.
Pero 'pag mga ganyan naman Dok, kunyari, ah, yung mga braces nga, yung mga D I Y braces na hindi nila napapalinisan, nabubulok na, pwede ba 'tong mag-cause din ng, ah, maging factor din na mag-cause ng bad breath, mga ganyan?
Yes, it's true. Ah, bad
Okey.
Hmm, naku po.
breath. Kasi nga, puno ka na ng ano, sira ng ngipin with
Mm.
Oo, bulok na mga ngipin.
bacteria, no? Tapos, may gum problem. So, definitely, ang baho nung hininga niyan, di ba?
Oo.
Mm.
Baka yung gusto mo na magka-crush sa'yo yung crush mo, ang mangyari na-turn off naman sa bad breath, 'di
Lalong hindi.
Nung
ba?
Ang ganda ng ngiti
Oo.
naamoy.
mo 'no?
Oo.
Oo, kasi sabi mo, ay yung gusto daw ng crush ko yung may braces, nagpa-brace na, o D I
Nilalayuan ka naman. <laughs>
Kaya nga, yes, yes.
Y, o naamoy yung hininga, wala din.
Ayun na nga.
<laughs>
Oo, that's true.
<chuckles>
Kaya mga kasambahay, magpa-check tayo sa ating mga dentista.
Oo, licensed dentist
Hindi basta-basta ang
License.
sila and orthodontist, yun naman
pagbe-brace.
Yes.
That's right, sa mga
pala.